Mga hayop na ito. Sa panahon natin ngayon, madali na lang isisi sa climate change ang lahat ng problemang nangyayari sa kalikasan. Marami kasi yung naniniwala na tayong mga tao ang dahilan kung bakit nangyayari ang climate change at masama ito sa kalikasan at sa mga hayop. Pero mga ka-L E, mahalagang malaman na ang climate change ay laging nangyayari sa ating mundo, nandito man tayo o wala. Pinapabilis lang natin sa ating mga aktibidad ang climate change, pero hindi tayo ang pangunahing rason kung bakit ito nangyayari. Hindi lang natin ito napapansin mga ka-L E, pero ang lahat ng pangyayari sa ating kalikasan ay nangyayari kasabay ng iba't ibang climate change. Sa katunayan, ang ating mundo ay makailang ulit nang dumaan sa cycle ng Ice Age, El Nino at La Nina. Base pa nga sa mga pag-aaral, ang ating mundo ay nakakaranas ng Ice Age kada one hundred thousand years. Ang pinakahuling Ice Age ay nangyari noong seventy-five thousand hanggang fifteen thousand years ago lamang at namumuhay na ang iba't ibang species ng tao noong mga panahong iyon. Ngayon mga ka-L E, may ilang butas ang climate change theory. Ang higanting Diprotodon ng Australia kasi ay nabuhay ng one point five million years bago sila maging extinct. Ibig sabihin nito mga ka-L E, ang dambuhalang species